So guys, ayan, puyat is real. Ayan. Sobrang puyat dahil si Liana medyo ano pa siya, yung lagnat niya medyo bumaba na, pero yung ubo niya yun. Buti, as in buti at wala siyang sipon kundi yun ang nagpapahirap sa kanya. So kanina, pagkahatid namin ni Camila sa school, dumaan na kami sa parmasya o yung pharmacy para bumili ng ano, ganito, yung ilalagay mo sa nebulizer niya para hindi siya ubuin at saka tawag dito, para hindi siya sipunin, para mag-melt yung plema niya. So ayan, bumili kami ng ito, i-nebo ko siya. So ayun, nagkalma yung kaninang umaga, pagkarating ko dito sa bahay, pagkarating namin dito sa bahay galing pharmacy, pinagnebo ko na siya. So medyo kumalma-kalma siya. Then pinagnebo ko ulit ko, ayun na medyo nagkalma yung ubo niya at nakakatulog na siya ng maigi. Unlike kagabi na talagang inubo siya. So sa kalagitnaan ng mga siguro mga 1:25, 1:25 ng kalagitnaan ng gabi. So 1:25 AM. So ayan. Lumipat kami dito sa salas. Lumipat kami dito sa, natulog kami para hindi maisturbo yung dalawa, si Camila tsaka ni Papi. So dito kami ni Liana natulog. So pagkagising ni Camila, nagulat siya, umiyak siya na wala kaming nakita niya. So nagtatakbo siyang pumunta dito sa salas. So ayan. So inexplain ko naman sa kanya na ayaw kong maisturbo yung tulog nilang dalawa, maisturbo yung tulog ni Kami. Ayaw ko din naman na mapuyat si Kami tapos siya naman ang lagnatin. So ayoko yun, ayoko yung dalawa silang pinagsasabay para hindi tayo mapagod, tsaka yung puyat, yun talagang mahirap sa akin, puyat. Then in-explain ko sa kanya na hindi okay si Liana, Ading, sabi ko sa kanya, Ading. Explain sa kanya, hindi siya okay. So dito kami natulog sa salas. Then explain ko rin sa kanya na pagkahatid namin sa kanya sa school, dadaan kami sa pharmacy para bumili ng ibabala namin sa nebulizer niya. So, then after that, dumaan na rin kami sa pizzeria, dun sa pasticceria, para bumili ng pizza para makakain siya kasi yung mga ulam namin ayaw ni Liana. So, nagluto ako ng soup, yung minestrone lang para sa kanila, para sa kay Liana. So, konting rice lang para yung rice sa kanya mabusog siya kunti para hindi siya, kumbaga, hihina yung resistensya niya. So, yung minestrone nilagyan ko ng kunting rice. Then, pinapak ko siya ng orange juice. So, gumawa ako ng orange juice sa kanya.
Yung prutas. So, bawal pa ako munang magbigay ng mga soft. Yung mga juice na nakabotilya ba, yung mga junk food. Junk food, yun na yun. Ang ginawa ko muna, binigay sa kanya is yung orange juice. So, gumawa ko kanina. Then, yung pizza. Tapos, nagluto ako ng konti ng minestrone dahil hindi pa siya masyadong, ano, dahil panira yung ubo niya. So, ayan. Kahapon, si Camila, nagtanong siya, bakit daw pag kinakausap ko si Liana, bakit daw sweet ako sa kanya, pero pag siya, galit daw ako sa kanya. So, in-explain ko kanya. Kasi nga kahapon, eh, late na kami. Ang bagal niyang mag-breakfast. So, sinabi ko sa kanya, bilis-bilisan niya kasi malilate na tayo. Sabi ko ganun sa kanya. So, ayan, nagtanong siya kung bakit kay Liana daw, kalma daw akong makipag-usap, tapos siya, <laughs> galit daw ako. So, ayan, in-explain ko sa kanya na ang tagal niya kasi mag-breakfast, then si Liana, ayoko po, ay, hindi mo na pinapagalitan, <laughs> di ba ganun mga bata, hindi natin sila masyadong pinapagalitan, kumbaga sweet tayo sa kanila. Then after that, <laughs> balik tayo sa normal, parang dragon. So yan, naintindihan naman ni Camila, hindi naman siya yung tipong nagseselos, ano. Basta kailangan ko lang i-explain sa kanya na huwag siyang magselos kung nakikita niyang ganun ako kay Liana. So, wala akong problema, nakakaintindi siya. Since nung dumating si Liana sa buhay namin, nag-explain ako kay Camila para hindi siya magselos. So, wala akong problema sa kanila na nagseselosan silang dalawa. Kumbaga, pantay ko silang binibigyan ng atensyon. So, hindi ako masyadong nahirapan sa kanila. So, ayun. Si Camila, nag-ayos na siya dito sa kusina. Siya nang nag-ano ng pinag-breakfastan namin. So, nilagay niya doon sa lababo para hindi siya mahirapan. Ay, hindi ako mahirapan. So, alam niyang kasing napagod ako tsaka napuyat ako. So, ayun na nga. Then, si Liana, tulog na. Para ako naman makapag-lunch na. Dahil mamaya magigising na naman, hanapin ako. So, kailangan ko nang mag-lunch. Kailangan ko nang mag-ayos dito sa kusina para, ano, kaya binababa ko yung boses ko para hindi siya maistorbo yung tulog niya. Dahil kulang siya sa tulog dahil yung ubo niya. So, ayan guys. So, thank you so much sa panonood. Yun lang mag-share ko ngayon dahil hindi ako masyado makipag-engage dahil sobrang busy ako. Kailangan kong tutok si Liana. So, ayan guys. Thank you for watching. See you again sa next vlog. Goodbye.